Ah, Tay, may dala nga po pala ako sa inyo nga pasalubong.
Ah, talaga? Hindi mo alam? Nakita kita pumasok sa isang hotel. May kasama kang lalaki.
Hindi ka namin pinalaki ng nanay mo na magsinungaling!
Bakit, Tay? Kung hindi ko pa ibebenta yung sarili kong katawan, ano ipapakain niyo sa amin? Yung mga tira-tirang pagkain na galing sa basura? Bakit hindi niyo tayo yung sarili niyo, Tay? Kung ano lasa ng pagpag?
Nakikiramay po ako sa pamilya ninyo. Pasensya niyo na po ako kung hindi ko man lang nagawang sumilip sa burol ni Mang Mario.
Nangya ka? Ha? Di ba sabi ko, plantsahin itong polo na to? Ito susuotin ko!
Napakahirap pala ng buhay doon sa relocation sites. Walang kabuhayan doon.
Kagawad, huwag kang mag-alala. Akong bahala.
Yan po! Yan po pumatay kay Mang Mario! Sige!
Hayop ka! Ano nga bang kinakatakot ko eh? Kaya nga, nanahimik na na sana tayo, Joaquin! Sana nanahimik na na tayo! Si Kapitan yan! Matitiyak ko, hindi tayo titigilan ni Kapitan. Pwertahan niya tayo lahat!
Kap, kung gusto mo, ubusin natin yung pamilya niya. Pati yung Gary. Damay na rin natin pati pamilya niya.
Mga basurang katulad mo. Inililigpit.
Kapitan! Kapitan!
Kaya ba naman ng sikmura mong kumain ng pagpag?